Good morning guys! Ayan nga at nagpiprito na ako dyan ng itlog with matching. Ayan nga mga mami, at habang hinihintay natin ang itlog na maluto, ayan po at nag-imot-imot muna tayo dyan. Good morning guys! Ayan po. Uh, ako ang nagising ngayon kasi si Marsha wala siyang pasok. Actually guys, tuwing madaling araw si Marsha ang nagigising dyan. Hindi na ako dyan nagluluto, ginigising na lang niya ako pag aalis siya. Yan, saka ko naman pakainin ngayon si Althea. Pero ngayon hindi siya guys nagising dahil wala siyang pasok ngayon. Kaya ako muna ang uh, nagluto. Di ko na ginising siya kasi wala naman siyang pasok. Ayun si Althea tulog pa. Kaya hindi ko muna siya ginising. Maya-maya po siya gisingin ng konti. At ayan tayo ngayon, nag uh, <laughs> emote-emote sa harapan ng camera. Ayan, kukunin ko na guys ang itlog. At yan na nga mga Mari, good morning. Ayan, luto na po ang itlog. Akin na siyang kinuha. At syempre Mare, bago ko pa tikimin ang aking anak, paulamin, ako muna, syempre. At yan na nga mga Mars. Huy, Inday, tama na, gisingin mo na si Althea May, baka malate siya. Tama na yan, huwag mong ubusin. <laughs> Tikim lang. Tik- tikim lang, Inday. <laughs> Dinamihan mo naman ang At yan na nga Mare, tinawag ko na si Althea dyan. Siya na ay aking sasandukan dahil malilate na siya. Tinawag ko na siya dyan. Ayan po. Sasandukan lang natin siya para ano, medyo lumamig siya ng kaunti. Konti lang na kanin kasi syempre umaga pa naman. Sa totoo lang guys, hindi ko yan siya pinapakain ng malamig na kanin kasi nga ayaw niya ng malamig na kanin. Laging mainit yan siya kahit sa tanghali pag umuuwi yan siya. Laging mainit na kanin pinapakain ko dyan kasi sinasamaan ng pakiramdam, tumikim ka na naman kulasa.
At yan na nga mga Mars, gising na si Althea May. Habang nilalagyan ko na ng ulam ang kanyang plato, nilalagyan ko na ng itlog. Nasa C R muna siya, umihi siya guys. Huy! Ayan nga mga Mars, tiningnan ko muna kung mainit na yung pinakulong kong tubig para sa pampaligo niya. Kung puno na ba sa lababo dahil uh, hindi pa pala ako tapos magprito ng itlog. Guys, Diyos ko Lord. Sa tagal ng pakakainin ko, nasaan na kaya? Bakit wala pa? Mm-hmm. At ayan, nagbinuang-buang muna tayo. At yan nga mga Mars, habang hinihintay ko ang aking pakakainin, di ko alam kung saan magpunta. Tama na kulasa, mauubos na yung ulam. Nako, tunay ka naman. At yan nga mga mami, habang hinihintay ko ang aking pakakainin at hindi ko alam kung saan na nagpunta, mag-iinit muna tayo ng mainit na tubig. At uh, wala akong maiinom tuwing umaga na mainit na tubig dahil walang laman ang thermos mga mami. Diyan ako mag-iinit para madali lang. Kasi tuwing umaga talaga mga mami ay ako'y uh, umiinom ng maligamgam na tubig. Hindi pwedeng hindi ako makakainom kasi nasanay na rin siguro ang aking katawan na umiinom tuwing umaga. Ayun na, lumabas na ng C R for the one year. Ayan na ang aking hinihintay, oh, para ng aswang. Ayan nga mga Mars, akin nang nilagyan ng tubig sa jug kasi mag-iinit na ako ng aking iinumin para may mainom akong maligamgam. Ayan ang aking pinapakain. Ay, nako, Diyos ko, napakatagal. Ano kayang ginawa nito ni Bunso sa C R? Baka kaya natulog doon ulit. At yan nga, mga Mars, ako'y mag-iinit na ng tubig. Ayan, kumakain ng aking ano, parang tulog pa siya. Ayan, in, mag, ano, isasaksak ko ng aking uh, iinitin na tubig kasi nga gusto, gusto ko nang uminom ng maligamgam na tubig. Kukunin ko muna ang aking uh, nilulutong itlog at pakiramdam ko'y sunog na. Ayan, Bunso, bilisan mo na. Ayan, may lumitaw na ano <laughs> sa kortina. Bunso, dalian mo na kumain. Parang tulog pa yata itong batang ito. Dalian mo na kumain at baka ikay malate. Diyos ko po, anong kabagal? Diyos me, Diyos me. Lasa ko'y antok na antok pa. Kasi anong oras na yun siya nagising, natulog kagabi. Ako ang unang natulog kagabi. Nag-cellphone pa kasi yan siya. Pero in fairness guys, ito yung itong anak ko na napakatipid sa ulam. Ayan, naluto ng aking uh, nilulutong itlog. Parang sunog na nga siya, no?
At yan nga po, mag-iinit na ako ng tubig para sa aking inumin na maligamgam. Ang hirap niyan isuot yung ano na yan, pansaksak niya dyan sa likod. Di kailangan mo talagang titingnan muna bago mo anuhin, bago mo isaksak kasi nakakakuryente din kaya. Baka mamaya hindi na ako magkaanak. <laughs> Ako'y kumuha dyan ng hairband kasi nga ako'y surang-sura na. Minsan nasusubo niya na yung buhok niya kasama yung pagkain. Hinahanap ko dyan guys ang hairband mga mamshi kasi alam mo marami kaming hairband. Pero pag kailangan hindi na, hindi nakikita. Pero pagka hindi kailangan, ayan nakikita. Buti may nakita akong isa mga Mars. Nilalagyan ko siya ng hairband dyan kasi pati buhok nasusubo na rin. Parang tulog ka pa bunso. Ang bagal mo pa kumain, Diyos mio. Mas mabilis pa sa'yo ang ano, ang pusa kumain. Pusa talaga. At ayan nga mami, aking uh, nilalambing ang aking bunso kasi nga nagalit na sa akin dahil sinasabihan ko siyang napakabagal kumain, mas mabilis pa ang pusa. Galit sa akin. Kaya ayan, nilalambing ko muna siya. At ayan, sa aking paglalambing kay bunso, ako yumakap. Napaidlip ako dyan ng kaunti dahil ako'y puyat pa talaga mga Mars. Pero ayan, Diyos ko, napakabagal ng aking binabantayan. Anong klase ba ito, oy? <laughs> Pag pumikit ang aking mga mata mga Mars, ay nako, talagang ang sarap talagang iidlip. Pero ang aking binabantayan, Diyos ko po, wala.